Magandang araw sa inyo lahat. Ang ating dokumentaryo ngayon ay para sa araw na to ay computer games, libangan o addiction. Marami sa mga kabataan ngayon na na-addict na sa mga computer games. Gaya ng mga Dota o ano pa. Alexis.
Pumunta kami sa ilang computer shop upang magtanong ng ilang kabataan.
Kuya, pa-istorbo lang saglit. Um, ano pong pangalan niyo?
Russell Galgana.
Ah, pa-interview lang po ah. Ilang oras po kayo naglalaro ng ano, computer games?
Two hours.
Oh. Ano po ba yun? Para sa inyo, libangan lang po ba o addiction na?
Libangan lang.
Okay, just a minute. Nakaka-apekto po ba yun sa pag-aaral nyo?
Pwede rin.
Di na ako nag-aaral.
Ah.
Bakit, kuya?
Kasi syempre na nakasira din talaga sa ut- sa utak ko eh.
Pero go pa rin, naglalaro pa rin kayo?
Minsan lang.
Ano po yung masasabi ng parents niyo tungkol sa paglalaro niyo ng computer games?
Huwag lang daw ako masyadong maglaro ng computer games.
Ah, sige po, salamat po.
Iba-iba ang pananaw ng mga kabataan di sa paglaro ng computer games. Ay ilan, may hinuang libangan lang to, pero ilan naman may hinuang addiction na to. Alexis.
Ano pa man ito, hindi naman siguro makakaapekto ng masama sa mga kabataan hangga't di naapektuhan ang kanilang pag-aaral at grado.
Hanggat alam nila ang tama at mali. Yun lang. Ako po si Esmer.
At ako naman po si Alexis, at ito ang aming dokumentaryo.
At ito po ang aming dokumentaryo. Maraming
Salamat.